Hello! Welcome back to my channel. For today's vlog, pakita ko lang ang aking bagong linis na small piggery. Ayan ang aking mga nanay. Ito ay bagong walay. Wala na yung kanyang mga anak. Ito ay bagong breed din. Mga one, mga magwa one month pa lang. Ito siya is, I don't know kung buntis or hindi. Kasi hindi malaki ang kanyang tiyan. Pero hindi naman siya nagpa-rebreed. So, hihintayin ko pa. Pag umihi siya, matsimpuhan sanang umihi siya, meron ako pang pregnancy test para dito sa, sa kanya. And then ito is mga anak ngayong May twenty-four. At saka ito naman ay mga anak ngayong May three. So, ayan, halata na kasi malaki na yung kanyang tummy. So, tapos na silang kumain. And syempre, binaba ko na yan dahil pagkahapon andyan yung init. Yun, halatang uno ang aking feeds, guys. <laughs> So, ayan ang aking pinapakain sa kanila. Lactating, gestating, tsaka yung uh, breeder. Ang lactating nila is ayang yung red, tapos yung may green is yun yung breeder. And then, syempre guys, meron akong biik dito. Aalagaan ko na lang sila hanggang mag-litsunin. So, ito yung aking mga biik. Ayan. Mayroon dong dry feeding. Mayroon ditong wet feeding. So, titingnan ko kung alin ang mas gusto nilang kainin. So, itong natira sa akin is walong biik. Hindi ko na ibibenta kasi nga guys, ngayon ang mga buyers, hindi naman nila lahat. Gusto nila, halos hingiin na nila ang ating biik. So, alagaan ko na lang hanggang sa maging litsunin sila. So, ayan o. Oh. Malalaki na eh. Ayan o, malaki na. Mahigit ten kilos na yan. Ito rin, ganun din. Ayun, mahigit ten kilos na yan. So, siyempre, meron ding maliit. Sa maliit, ibang price niyan. Pagka ganyan kaliliit, ganyan, iba price. Pero kunin mo ng mura yung ganyan, at saka itong mga malalaking to. Masyado naman yatang wrong yun. Para sa mga hog raiser na mga small farmers lamang. So, ayan ang ating biik. Ano na to sila? thirty-nine days. Yan, thirty-nine days na ito. So, ano na sila? Uh, nine days na silang walay sa nanay nila. Ang pinapakain ko ngayon is starter na. Kasi nga, uh, after nine days, tapos na silang mag-pre-starter. Dahil nga, nasa nanay pa lang sila is kumakain na ito sila ng pre-starter. So, nakamix na yan sila doon sa kanilang, sa kanilang mommy pig. Ayan. So, ayan. Nilinis ako ng ating piggery sa ngayon. And then, syempre, pahinga. Tulugan na nila. Ayan, ganyan. Oh, ayan guys. Thank you for watching.